Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit marami na ang nagsasabing palpak at hindi na raw dapat pang ipagpatuloy ang Senate hearing ni Bato patungkol sa PDEA leak ay hindi naman nagpatinag ang senador na dating Chief of Police ng P N P at kanyang itinuloy ang pangatlong hearing.
Kung ang hangad po ng ilan ay chismis at paninirang puri, ay nagkakamali po kayo ang, ng hearing na dinaluhan. Ang gusto pong matukoy ng komiteng ito ay ang pagkukulang kung bakit nawalan ng dokumento ang P D E A.
Hindi nakadalo si Paquito Ochoa na siyang itinuturong nagpatigil ng operasyon sana ng PDEA sa Makati kung saan doon raw nagsesesyon ang nasa listahan nilang si Maricel Soriano at Bongbong Marcos. Entrada pa lang ay magkaiba na ang pananaw nila Bato at Jinggoy Estrada.
Mister Chair, may I know the circumstances why the presence of uh, the former executive executive secretary is needed here?
Yes. He was... Is yeah, yeah.
Uh, I'm not defending him uh, because uh, you know naman, uh, he's the former executive executive secretary of President Aquino.
Yes, uh, number one, he was uh, mentioned in the deposition of uh, Jonathan Morales that the operation was halted, uh, was disapproved by uh, former Deputy Director General for Operation Carlos Gadapan per orders of uh, the Executive Secret- then Executive Secretary Paquito Ochoa. So yun lang naman i-confirm natin sa kanya para to, because we are we are uh, trying to establish here kung talagang totoo yung sinasabi ni Jonathan Morales.
Yeah. Well, Mister Chair, uh, as far as I am concerned, these are all hearsay, and you cannot uh, you cannot uh, believe in all the alibis or the imagination of this uh, particular resource person, Mister President. Mister Mister Chair.
Yes, I I, I am taking your uh, your uh, position on this matter, uh, Your Honor, but uh, when you say hearsay, wala siyang personal knowledge. So let us define now what is personal knowledge. Personal knowledge is talagang siya ang nakakaalam. Siya ang nakakaalam, di ba? So, right here, right now, I presume, hindi ako abogado ha, hindi ako abogado, ordinaryong pulis lang po ako. Pero itong, inter- itong, ito ang interpretation ko.
Jonathan Morales has no personal knowledge as far as the, uh, the action of Paquito Ochoa of stopping the said, uh, supposed to be surveillance and casing operation to validate that information. But he has a personal knowledge as far as that information is concerned. So, when we talk of personal knowledge, alam niya yung impormasyon. So, personal knowledge pa rin niya because nakausap niya si Gadapan, na sabi niya, pinahinto itong operation natin, disapprove ko dahil ayaw ni Executive Secretary, uh, Ochoa. So, may personal knowledge si Morales of that information. Pero wala siyang personal knowledge as far as that incident is concerned. Na pagbigay ng order ni Ochoa na i-, i-, ibasura yung operation. So, yun lang sa akin. Uh, hearsay, pero pag sabi natin personal knowledge, may personal knowledge siya as far as that information is concerned. Kaya nga, tinatawag natin ngayon, pinapatawag natin ngayon, and uh, na-intriga lang ako, uh, Your Honor, kasi pangalawang imbitasyon na natin ito. Uh, ngayon, may COVID siya. So, pangatlong uh, imbitasyon natin dito, ay, kuha na, uh, subpoena na. Uh, I, I, I don't think uh, the Senate will uh, question my actions as far as uh, this hearing is concerned because uh, kailangan ma-maintain natin yung credibility ng Senado na kapag tayo ini-snub ng ating mga resource person na very sensitive uh, information na dapat makuha natin galing sa kanya, ay hahayaan na lang natin siya off the hook.
Dahil dumami na ang mga senador na dumalo sa hearing ni Bato, kaya lumabas na naman ang mga pa-joke-joke nito.
At uh, mukhang dumadami na akong kasama dito. Lumalakas na yung loob ko. Uh, andyan na kayo. You, uh, ay, marami na akong reinforcement. Thank you, thank you.
Sa naunang hearing, ay kwinestyon ni Morales ang resulta ng drug testing ng Pangulo kung bakit raw umabot lang ito ng dalawang minuto. Ngayon, para sa ikatlong hearing ay dumalo na mismo ang doktora na head ng drug testing ng Saint Luke's Medical Center. Ito ang sinabi ng nagsagawa mismo ng drug testing sa Pangulo.
So yung two minutes and fifty-four seconds po, kaya po talaga ng drug testing kit. Mabilis pong lumabas yung resulta. Yung mga sinasabi po nilang five minutes, yun po yung maximum time na ia-allow namin na lumabas yung line ng drug test. Pag lumabas po yung linya, hindi na ho mawawala yun, negative na kayo. Pero yung nag- naghihintay kayo na mag-a-appear yung linya, hanggang five minutes po yung maximum. So we can get, sorry po, forty to fifty seconds, may resulta na po.
So, ano, forty to fifty seconds, may resulta na. So yung uh, doubt nila na two minutes, So fast is not improbable and is not impossible.
Correct, sir.
Correct?
Yes, sir.
May linya ba lumabas, Doktora?
Okay, we have the answer.
Tinanong ni Senador Chiz Escudero kung lahat ba ng ipinagbabawal na bisyo ay tinest ng Pangulo, pero ang sagot ay hindi. Isang substance lang pala ang kanilang tinest. Ito ay ang aligasyon noon at mapahanggang ngayon ni P R R D na tinitira umano ni B B M.
There's even a presidential candidate na nag-cocaine. I cannot, uh, totoo yan, there's a candidate who was using cocaine. And you can ask yung mga mayaman, they go on a yacht, yate, or in, in the air. Doon yan sila magsupsop ng
Naging hyper si Bato nang marinig nito ang sagot ng taga Saint Luke's patungkol sa pagtest ng ipinagbabawal na bisyo sa mga nagwo-walk-in sa kanilang hospital.
Pero kung ako walk-in lang ako, pupunta ako doon sa iyo, I want a drug test. Anong gagamitin ninyo?
Kung ano pong hihingin nyo?
Oh, may ganun ba na hingin?
Kung... Ay, oo.
Kasi lahat ng tao dito sa Pilipinas magpa-drug test. Huwag niya ba nagtatanong na itest niyo ako sa cocaine, itest niyo ako sa shabu, itest niyo ako sa marijuana? Wala. Pupunta ako sa inyo, magpa-drug test para pag mag-negative, dalhin ko yung dokumento, nag-apply ako ng trabaho. Yun lang naman ang, uh, ang ginagawa natin. Hindi naman kami nagre-request sa inyo ng itest niyo ako sa cocaine, itest niyo ako sa shabu, itest niyo ako sa marijuana. Hindi ah, pupunta ako sa inyo, please, conduct drug test. Oh, negative. Salamat. Dalhin ko ito sa in-applyan ko ng trabaho. Oh, wala ako ha, negative ako. Bakit in-specify na cocaine?
Hindi.
Sure ka?
Usually po kasi,
Cocaine ang uh, ang hiningi ng pasyente ng panahon na yon?
opo.
Malamang sa malamang ang rason kung bakit coke lang ang pinatest ng Pangulo dahil yun naman ang alegasyon noon sa kanya.
And issues were being raised with then candidate pres with then candidate Bongbong Marcos that um, these issues were raised to against him, that allegedly he was um, a cocaine uh, user. And that's why at that time they conducted these tests to answer in, in light of the political, um, perhaps weather at that time, um, the issues being raised against him, although there is no legal requirement for a candidate to do a drug test. That was attempted at some point in time in our history to require a drug test. But the Supreme Court unfortunately struck it down.
Pero magkaiba pala ang mga testing kits na ginagamit sa bawat substance ng illegal na bisyo, kaya dapat pala na isa-isa mong itest ito. Maaaring hindi ka gumagamit ng coke, pero illegal na bato naman o damo ang iyong tinitira. Gustuhin man ni Senador Bato na gumawa ng batas para i-require ang sinumang kandidatong tatakbo na kailangang magpa-drug test, ay hindi pala ito papasa sa Korte Suprema dahil bawal ito at kinukonsiderang unconstitutional.
I presume that uh, as a result of this uh, inquiry in aid of legislation, this committee will uh, propose a legislation, propose a measure requiring all candidates to undergo drug test uh, before they will be uh, that, yeah, yeah, I, I know, I know, I know, I know, it's, <laughs> it's bawal consti- according to our constitution. So, pag mag-propose tayo, automatically, hindi yan makakalusot because that's unconstitutional. Just to set the record straight, because people are listening to us right now. Sabi ni Bato, kailangan daw ng legis ang committee niya is in aid of legislation. So we are waiting for legislation na pwede niya makome up after this hearing. So kung mag-propose tayo ng ganong ah, legislation requiring candidates to undergo drug test, sigurado, uh, according to Senator Chiz Escudero, that's unconstitutional. So hindi talaga makalusot yan dito. So please, you are listening right now. Yan po ang explanation.
Sa pagtestigo na to ng taga Saint Luke's ay tuluyang binasag ng nagsagawa ng test ang alegasyon ni Morales na tila hindi mapagkatiwalaan ang naging resulta ng drug test ni B B M dahil sa umabot lang daw ito ng dalawang minuto. Kahit si Bato ay wala na ring magawa kundi ang paniwalaan ng testimonya ng mismong nagsagawa ng drug test dahil klaro ang ebidensya na hindi ito peke at napatunayang totoo ang naging resulta nito.
In fairness to Saint Luke's, it's very clear here sa drug test report na ginawa nila to Marcos Ferdinand Junior Romualdez. Nakalagay dito ang pangalan. The drug, the result is drug metabolite is cocaine. So it's correct uh, na cocaine talaga. So cocaine yung pinapatest niya.
Yes po. Yes po.
Siya mismo ang nag, uh, nag uh, volunteer na cocaine ang ipapatest.
Yes.
So result, negative. Further questions? Bakit two minutes? Sabi niyo, possible. Kayang-kaya, two minutes.
Yes po.
Okay. So, that's it. Thank you for your cooperation. Maraming salamat. Hindi ito imposible, ha?
Thank you rin po.
Posibleng posible talaga.
Yes po.
Thank you. Thank you for that.
Siguradong hindi pa rin makukontento dito ang mga kritiko at sasabihin na namang Bato ang tinitira ng Pangulo. Ikaw, gusto mo pa ba ng pang-apat na hearing ni Senador Bato?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.